T Y.
D Y, sino?
Oh, fifteen percent. Okay, so ano pangalan sa'yo? Jonel.
Ilang percent sa'yo, Jonel?
fifteen. ten percent.
fifteen?
Ngayon, sulitin, sulitin mo na yung mga lahat ng bibilhin mo.
Jackpot.
Okay din. Okay.
ten percent.
Pangalan, sir? This ten percent uh, pangkalahatan to, ah. Ayun, oh.
Battery.
Laki, laki ng ano.
Jackpot agad ah.
Ubusin mo na agad.
Ah, full wave. Full wave pa, boss. Gold bolts na siya lahat. Naka fifteen percent off na nalo eh, oh.
Ayun, fifteen percent pangkalahatan, sir.
Oh, crankcase na lang kulang. Uy, pasok, Gar. Pasok, kuha. Kuha langis.
Kulang sa akin.
Sige.
First ten. First ten po na dumating, pinakamaagang dumating, meron tayong less fifteen percent, saka ten percent. Dalawa lang po. Ito yung bubunutin lang ha. Yung pinakaunang dumating, yung dalawa may makakakuha ng ten percent discount, saka fifteen percent discount. Sa iba naman na nakapila, meron naman chance tayo, may nine, may siyam na piraso tayong oil na ipamimigay doon sa ano, sa billiard. O, ikaw. Isa lang sir ha. Huwag mo yung buksan, sabay-sabay niyo buksan para lahat kayo masaya.
Ne. Ayan, oo.
Kasama ba ako dun, Sir Joven?
Natawag po kayo. Pampito, kasama kayo. O sige, buksan nyo na, sabay-sabay.
Ay, sayang.
T Y.
D Y, sino?
Oh, fifteen percent. Okay, so ano pangalan sa'yo? Jonel.
Ilang percent sa'yo, Jonel?
fifteen.
ten percent.
fifteen?
Ngayon, sulitin, sulitin mo na yung mga lahat ng bibilhin mo.
Jackpot. Sa'yo, sir? ten percent.
Okay, T C lang pala.
D Y.
T Y, okay. Sino pa yung nakakuha ng ten? T Y. T Y din. Okay.
ten percent.
Pangalan, sir?
Ian Christopher.
Ito. Okay.
Tanong mo, boss, papagawa niya, boss?
Ano mga papagawa niyo? Baka change oil lang, ha? Sayang.
Cleaning ako. Saka papacheck ko yung sa ano sa clutch ko yung may tumutunog pag pinipihit.
Sige po. This ten percent uh, pangkalahatan to, ha?
Papabandayin nyo lang. Pag tumapat dito o tumapat doon, S-oil. Malakas. Malakas din, malakas. Malakas pa rin, malakas. Yun. Malakas pa rin. Ayan na, nadali na. Wala, malakas pa rin.
Oh, wala. Muntik na. Wala. Oh, next. Next, next.
Yan, pasok na yan.
Nadali na.
Yun o. Yan na, yan na, yan na.
Ayun na, dali yun.
Ay! Yun, yun, pangalawa.
Ito.
Ay, dali na.
Sobra.
Yan na. Oh, pasok.
Bitin, konting-konti na lang yan, insan.
Yan na, pre.
Ayan na.
Dali!
Ah, ano kaya kung yun lagay natin dito?
Dito magpapagpito eh.
Yun! Yun, pwede, pwede.
Ito.
Uy, dito siya pumasok, oh.
Ito.
Uy! Ayan na! Ayan na!
Hindi mo!
Oh.
Yun, yun, yun. Pasok. Dito na, dali na. Lagi na lang.
Uy, pasok, Kar. Pasok, kuha. Kuha langis.
Steven, thank you.
Sige. Next. Bitin.
Oh!
So,
You know?
uh, dali na.
Yun na, yun na.
Yan ka na.
Dali na. Hangin na.
Hello.
Wala lang.
U-turn na.
Yun, dali.
Una na.
Yun, dali.
Una. Yari. Kuha na. Oy, balik. Pasok, pasok.
Kuha. Oh. Sayad, di ba? Oh. Okay, pasok na yan.
Ah.
Dalawa na lang pinaglalabanan. Dalawa na lang yan, Gar.
Pangalawa.
Dali.
Kasi
Ayun na, kuha na oh.
Lakas. Second box.
Ayun na. Kanya nga lang, kuha talaga. Ayun na, dali.
Dali.
Sumentro pa oh. Tumutunog na yung electric fan eh.
Sumentro pa. Ayos. Nakapagpasaya na naman tayo ng customers, panalo man o hindi. Naibsan din natin ang kanilang pagkainip sa haba ng paghihintay. Kahit papano nalibang natin sila, napasaya at may papremyo pa. At babalikan naman natin mamaya yung nanalo ng fifteen percent off. Tignan natin kung anong mga nabili niya. Nanalo kayong dalawa. Ngayon, ang bibili niyo isa, tapos paghahatian niyo. Ayos. Ayan. Nanalo siya fifteen percent off dun sa first ten na pumasok dito. Ah, nakapagpalista, first ten. Siya yung naka-jackpot ng fifteen percent off sa lahat. So yan, nagpasulit na siya. Change oil, gold bolts. Ano pa pinagawa mo? Battery. fifteen percent off agad yun, yung G S. Full weld, full wave. Tapos, spark plug. Oh, nagawa niya. Ano pa? Filter. Change oil. Gold bolts na siya lahat. Naka fifteen percent off nanalo eh, oh.
Ay, fifteen percent pang lahat sir.
Oh, crankcase na lang kulang. Ano? Lahat na? Pati side mirror, gawin natin ginto. Hindi nakatiis, nagdagdag pa ulit. Dito lalagay. Uy, gold.
Sa lahat ng followers natin dyan na pupunta sa Bike Fest I R, dyan sa World Trade Pasay, ah, kapag nakita niyo ako doon sa ating mga sponsor, sa mga booth ng sponsor, Poso Paito, R K, Ace Oil, ah, lapitan niyo ako doon at karong kung may pagkakataon kayo magpa-picture sa akin doon, ah, pa-picture kayo para meron kayong discount pagdating dito sa shop. Pag may na-present kayo sa akin na picture na galing doon, meron kayong ten percent discount. Bisitahin niyo lang ako doon.